Hello guys! So ngayon, mayroon akong isi-share sa inyo na tips para maiwasan nyo yung mga nagtatag sa inyo ng hindi maganda. Kasi po marami yung napla-flag content dahil po sa mga tinatag sa kanila ng mga friend nila sa FB. So babaguhin lang ninyo ang inyong settings para hindi kayo basta-basta itag ng inyong mga friend sa FB. Oras kasi na ginawa mo ang ituturo kong ito ay hindi nila basta-basta maitag ang iyong profile. Maitatag man nila pero hindi basta-basta yan pumapasok sa iyong profile. Kung hindi mo siya i-accept, hindi po yan pumapasok sa iyong profile. So, kaya kung ayaw mong ma-flag content dahil sa mga nagtatag sa'yo ng mga friend mo na hindi maganda yung kanilang mga tinatag, ay panoorin mo ang video na to hanggang dulo dahil ituturo ko sa inyo kung paano mo ito maiiwasan. Kasi po base sa aking experience, meron pong mga nagtatag ng hindi mga magagandang video. At yan po yung isa or sanhi ng pagka-flag content sa ating profile at nakaka-apekto po ito sa ating monetization. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel at gusto mo yung mga ganitong tutorial, pakiclick naman ang subscribe button at hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod ko pang mga video. At pag nagustuhan mo rin ang mga ganitong video, paki-follow din ang page ko para naman ganahan ako. So hindi na natin patatagalin pa, mag-start na tayo after ng intro. Punta tayo sa ating Facebook. Click natin tong profile natin dito sa taas. And then, punta tayo sa settings. Ayan. And then, scroll tayo at hahanapin natin ang profile and tagging. So, ayan. Click natin yan. Then, dito, kung makikita nyo dito, viewing and sharing, tagging, reviewing. So, itong reviewing guys, kung makikita nyo, review tags people add to your post before the tags appear on Facebook. Kailangan naka-on yan para ma-review ninyo yung kanilang mga tinatag sa inyo bago yan ma-add sa iyong profile. Kasi kung hindi mo yan i-accept sa iyong profile, ay hindi yan makikita sa iyong profile. So ito yung isa sa dahilan kung bakit yung iba ay na-flag dahil sa mga nagtatag ng hindi magandang mga post.
At saka dito sa baba, kung makikita nyo dito, review post your tag in before the post appears on your profile. So, kailangan naka-open din yan, naka-on din yan, para lahat ng mga itatag sa'yo ay magno-notify sa'yo pero hindi agad-agad pumapasok sa iyong profile. Ire-review mo muna ito and then kapag inaccept mo siya, saka lang siya mag-a-appear sa iyong profile. So, sana nakatulong. Maraming salamat. Please like and share.